Nice one! Woo!
Sa araw na ito ay pupunta kami sa Basketball League ng Greentech Company. Kasama ko nga dyan si Christian, si Paring RC at saka si Jason. Bali apat kaming nauna papunta doon sa venue, doon sa Gangshan. Ang kasamahan namin ay naiwan pa at susunod na rin sila. Sumakay nga kami dyan sa train at isang station lang doon patungo sa venue kung saan gaganapin ang opening ng Greentech na Basketball League every year. At nakarating na nga kami dyan sa Gangshan at lalakarin lang namin yung venue kung saan ang venue ay hindi naman gaano kalayuan. At nagsimula na nga kaming maglakad at mga 10 to 15 minutes ay nakarating na rin kami sa venue doon sa park. At saka nga naghihintay na rin yung aming kasamahan na si Rex. Siya yung nag-invite sa amin na mag-join dyan sa Greentech Basketball League. At tinuturo niya dyan ang venue. At dahil maaga pa naman, tumambay muna kami dyan sa 7-Eleven para mag-relax. Ang kagandahan ng guys, habang naglalakad ka patungo sa venue ay makikita mo ang mga Taiwanese people na nagbebenta every morning. May mga gulay, prutas at mga damit. At met guys, nakarating na rin kami dyan sa venue paglalaroan namin. Medyo maaga pa yung pagdating namin pero nandyan na rin yung ibang team at yung organizer. At habang hindi pa nagsisimula, kami muna ay tumatambay sa gilid at nagre-relax at tinitingnan din yung ibang mga grupo na kalahok sa basketball. At habang hindi pa nagsisimula, ang kapatid ko, ang aming muse, siya ang nagrepresent sa aming team na maging muse. Naghahanda muna siya dyan para sa kanilang opening at sa kanilang sayaw. At yung ibang mga contestant ay nandun din sa gilid at naghahanda din para mamaya sa kanilang pagrampa. Kung pagbabasehan yung uniform ay hindi naman kami nabitin sa aming suot na uniform. Tingnan din natin guys yung uniform ng ibang grupo at team.
Lahat muna ng mute, patabi muna tayo. Lahat po ng mute.
Lahat po ng games natin, dito muna sa gitna.
Sa oras na yan ay sinasabi yung mga rules and regulation, mga dapat at hindi dapat sa paglalaro at pinapakilala din ang mga bawat team. At kami nga dyan ang nauna. Kami po ay SUS Company dahil Enter Company yung sinalihan namin. At guys, tingnan natin ang pagpapakilala ng bawat team. At guys, sa punto na ito, tingnan naman natin kung gaano kaganda ang mga muse at kung gaano sila kagaling sa pagrampa at pagsayaw. At syempre, magpapahuli ba naman ang aking kapatid na si Cecil.
My name is Captain Hannah, and I'm very proud to represent the team, the company, Sus Company.
My name is Marina Bishop Patricio, 28, from Class C, Team C4. Don't give your past the power to define your future. Maayong buntag kaninyong tanan! Bellen Riva 21, proud and honored to represent Kalye! I'm Ben, 27, representing Super J! Good morning, everyone!
At guys, alam naman natin na pag may muse ay hindi lang sa ganda ang basehan kundi sa talent din naman.
At guys, sa hatol ng hurado, panalo ang aking kapatid. At guys, sa punto na yan, pinasayaw ulit ang aking kapatid para maipakita kung bakit nga ba siya nanalo. At syempre, hindi din magpapahuli ang inyong sound lover. Sa oras na yan guys ay awarding ng Muse na at ang aking kapatid, at sa Best in Uniform ang Qualipoly na company, sila yung nanalo sa Best in Uniform. At dyan guys, kami yung unang set, kami yung unang first game, Qualipoly ang aming kalaban at siyempre ang team namin na Sus.
Jersey number 17, pass to jersey number 23, drive. No good. Baba, baba, baba. Nicole drive. No good. Rebound by jersey number 18. Number 18.
Nice one! Woo!
10 seconds to shoot. Box out! 3 points by jersey number 9. Jersey number 17. Foul. Number 18. Ball. 10 seconds to shoot. Ball. 9. 7. 69, Ali. Easy 2 points. Jersey number 18. To 69, Ali. Right.
8, 7. Palacio. 23 drive.
Yes!
Pero may foul.
Sa first game namin na ito guys ay hindi kami pinalad na manalo. Pero nung second game ay bumawi naman kami at panalo din kami.